Ang nireklamo po nila, ito pong CAPEX Cargo. Okay. Merong ito ay nasa Pasay, yung warehouse sa Pasay. Okay. Ang istorya po nila, eh, yung kanilang mga mahal sa buhay, I think Middle East. Again, the same problem na nireklamo sa atin ng maraming kababayan natin. Mga balikbayan boxes na hino-hostage nitong mga ito, no? Okay? Sa ano, dito sa reklamo nila, isang taon na?
Opo, mahigit 1 year na po.
Okay. So, hindi pa naman nagsasara ang CAPEX. Ang problema, hindi nilalabas yung mga container, yung mga kahon nyo.
Boxes. Opo.
Okay, anyway, pakilala muna kayo, ma'am, bago tayo magtuloy-tuloy.
Ako po si Mrs. Marie Chris Basio, isa po akong OFW sa Dubai po.
Okay. So, ano ka, ma'am? You're here on temporary, ano lang? O, babalik ka pa?
Opo, vacation lang po. Opo.
Hanggang kailan ang bakasyon mo?
Hanggang ngayon lang po na week.
Hala. Ikaw, ma'am?
Ako po si Mrs. Elena Recto. Representative po ako ng kapatid kong si Imelda Ricadi na nasa Dubai din po.
Ilan ba yung mga kahon na, for example, sa'yo, ma'am, ilan yung pinadala mo?
Ang sa akin po, apat po na boxes eh.
Apat. If you don't mind me asking, ano mga laman nun, mga pagkain?
Ang laman po noon, mga school supply po ng mga anak ko, mga gatas po, mga kape, mga chocolate.
Hala. Wala na siguro yun. Expire na.
<laughs> Siguro po, expire na po talaga. Opo. Kasi ano pa yun eh, 2022.
Eh, ano bang trabaho mo, ma'am, sa Dubai?
DH po.
Di, Jesus, pinaghirapan mo yan.
Opo.
Okay, sa iyo, ma'am, yung kapatid mo.
DH din po. Bali po, ang laman din po ng mga boxes is yung mga pagkain sana po ng tatay namin na sa kasawiang palad po is last November 2023 is namatay na po ang father ko.
Oo.
Hindi man lang po natikman.
Dapat na recipient. Oo. Okay. Bago tayo tumawag sa CAPEX, ano ba yung dinadahilan nila? Alam ko, bago naman kayo lumapit sa amin, you are in coordination with them. Nakipag-usap kayo. Ano ba yung mga paliwanag nila?
Wala po silang binibigay sa amin na paliwanag, sir eh. Basta yung sabi lang po nila, hindi sila nabayadan ng FGTI.
Okay. Okay. Kaya ganun ka rin, ma'am.
Yes po, sir. Nung nakausap ko po si Ma'am Shia, ang tanong ako, nag-update po ako.
Mm. Mm.
Sabi ko, Ma'am Shia, ano na po ang update ng mga boxes ng kapatid ko na alam ko po na nasa inyo na po yon at sinabi niyo po, eh, pa-deliver na po papuntang Bicol.
Mm.
Kaya lang ang di nakarating kasi hindi niyo na po makontak ang binigay namin contact number. So, nung ano po, nag-follow up po ulit ako, ang sabi niya ulit sa akin is makipag-communicate na lang daw po kami sa WMC.
Mm. Ano yung WMC na yun?
Yung po ang cargo sa Dubai po.
Yun po.
Oh, iba pa yung FGTI sa WMC.
Opo.
Eh, paano kayo makikipag-coordinate doon? For example, may opisina ba rito yun?
Wala po.
Oo, yun. Anyway, sige. Tawagan natin itong number na ito, Louie. Ano pa nga nito, ma'am? Siya?
Sharon po.
Oh, Sharon. Ayan. Okay, so tawagan natin. Let's get the side of the itong counterpart ng FGTI na CAPEX Cargo. Okay, again, pinaliwanag ko sa kanila, dalawa yan eh. Yung consolidator saka deconsolidators. Yan po kasi yung talagang termino. Okay? Yung consolidator, yun yung pinagpadala nyo. Yung deconsolidator, yung partner dito, sila yung magdi-deliver. Ganyan po yan. Okay? Dapat yan, ambush mo yan. Ambush mo na lang yan, Louie. Joey, tulungan mo si Louie, i-ambush yan. At siguradong kapag sinabing sa programa yan, baka hindi ano yan, hindi sumagot yan eh. Okay. Diyan na. Ito na. Hello.
Hello?
Hello, good morning.
Yes po. Good morning.
Pwede po kay Ma'am Sha?
I'm speaking po.
Alright. Ma'am, sa CAPEX po ito.
Yes po.
Alright. Ma'am, si Patrick Tulfo ito. Sa Rapido ni Tulfo, sa DZME, live po tayo. Meron kasing reklamo sa amin. Actually naman reklamo. Pangit ng pakinggan reklamo. But rather, meron humingi ng tulong sa amin regarding daw sa ilang mga balikbayan boxes na sa inyo po bumaksak na allegedly, ma'am, hindi nyo raw po inire-release. We want to get your side on this. Actually, kasama namin yung dalawang complainants ngayon. Okay, so para po sa, of course, in the spirit of fairness, kunin namin yung panig po ng CAPEX. Totoo po ba na nasa inyo na po yung ilang mga kahon na galing Dubai na FGTI ang sender at ito po ay ayaw i-release kasi nga sabi nila hindi pa nagbabayad sa inyo yung FGTI? Ma'am Sharon.
Sorry, sino po ba ang hanap po nila?
Kayo po ang binigay na number sa amin eh. Sabi niyo ma'am, kayo po si Ma'am Sharon, tapos CAPEX.
Ay, hindi po ako si Sharon, pero I'm from CAPEX.
Oh.
Wait lang po, sir, ah. Ano ko lang po, i-forward ko lang po.
Oh, sige po. Siya ba? Oh, ikaw daw. Sige na ma'am. O, ayaw mong ikaw, di wag. Diba? Ayaw daw. Hindi na kami binalikan ng magaling na empleyado ng CAPEX na ayon sa mga complainants ay talagang ito daw ang nakakausap nila kahit na itinatanggi nito.
Kaya kinabukasan, agad kaming nagtungo sa tanggapan ng Department of Migrant Workers sa Ortigas upang ilapit ang reklamong ito.
Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging kaagapay, ang pagtulong sa nangangailangan, kayo ay di niya pababayaan. Anak ni Mon Tulfo, Rapido ni Patrick Tulfo. Di magdadalawang isip yan, tulungan ang nangangailangan. Kahit malayo, di alintangan, pagbibigay para sa mga kababayan. Lagi ka lang tumutok sa kanyang programa, baka ikaw na ang mabigyan ng ayuda. Di namimili ng tutulungan, magbibigay sa hirap ng kalagayan. Para sa bayan, kapwa Pilipino, Rapido ni Patrick Tulfo ang laging nandito sa gitna ng hirap nating dinadanas. Patrick Tulfo, tutulong sa mahirap, tumutok ka lang.
Yes, Patrick Tulfo.
Nakausap na kayo dito. General Makabinta. Opo, kanina po. Nag-meet na po sila.
Ano po ang gagawin natin, ma'am?
Anong date kasi? Sorry po kasi dahil
I know you're busy. Pasensya na, ma'am.
ang kausap.
Is it the same complaint? I'm just curious.
Ano at Ma'am Arlene, baka pwedeng paradyo na lang si General Makabinta. Pakisabi lang dito na si Sir Patrick.
Patrick Tulfo po. Patrick Tulfo kami.
Patrick?
Tulfo.
Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging kaagapay, ang pagtulong sa nangangailangan, kayo ay di niya pababayaan. Anak ni Mon Tulfo, Rapido ni Patrick Tulfo. Di magdadalawang isip yan, tulungan ang nangangailangan. Kahit malayo, di alintangan, pagbibigay para sa mga kababayan. Lagi ka lang tumutok sa kanyang programa, baka ikaw na ang mabigyan ng ayuda. Di namimili ng tutulungan, magbibigay sa hirap ng kalagayan. Para sa bayan, kapwa Pilipino, Rapido ni Patrick Tulfo ang laging nandito sa gitna ng hirap nating dinadanas. Patrick Tulfo, tutulong sa mahirap, tumutok ka lang sa kanyang programa. Rapido ni Patrick Tulfo ang kasama, anak ni Mon Tulfo. Rapido ni Patrick Tulfo, Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama.
Kasi dati po ako nagtatrabaho doon. Nakatulad ninyo, nagpapadala rin po ako ng balikbayan box. Kaya hindi kailangan ipaintindi sa akin yan dahil naiintindihan ko mabuti at nararamdaman ko kung ano nasa puso ninyo. Kaya po kami ni General, na-involve kami dito nang dahil doon din, sir.
Kasi yung sa dami na pumupunta rito, sa dami ng nagrereklamo,
Dami na sila. Parang sindikato na nga sila. Dami nila.
eh, sabi ko nga, kung meron lang sigurong paraan talaga na within my power.
Oo nga, sir.
Kaya lang po,
Legally speaking, sir.
legally speaking, I'm sure maintindihan nyo na may nandun yung desire na can you imagine these people na pinaghirapan yun eh.
Yes.
Nagbayad naman eh. Wala namang pagkukulang eh.
Yes. Bayad. <laughs> Bayad po sila.
Pagkatapos, dahil sa katarantaduhan ng dalawang nagninegosyo, eh sila yung biktima.
Tama.
Yun po, ganun po kasimple eh.
Apo. Sir, ganito na lang. Sir, we'll just follow your lead kung paano natin masusolusyonan yung problema niyo. Kung ano po yung gagawin ng DMW.
Oo. Sige po, i-ano namin kasi kung ako rin talagang masunod, siyempre habulin talaga din yung hindi ko sila dito kasi unang-una, wala naman silang, hindi naman sila dapat ang magsasuffer.
Sundin po namin. Opo.
Kung mayroon man silang koleksyon, oh, i-collect nila doon sa <laughs> kumuha ng pera nila kasi, di ba, nagbayad naman sila ng full paid na sila eh.
<laughs> Totoo. Gano'n nakatagal yung mga kahon nyo?
OFW, fully paid na sila eh.
1 year.
Oh, 1 year. Eh, yung iba doon, baka expired na yun.
Sa'yo din, 1 year. Expired na. Sino yung nakamatay na nung tatay?
Oh.
Yung tinutulungan po namin ni Tito Jun, mag 2 years na, August 7 yung unang padala nila, 2022.
Mario
<laughs> Hanggang ngayon hindi pa na-release to.
Grabe. So sir, who we call you or
So,
Si Tito Jun po ang in charge siya kasi ang ano ang nasa committee po.
Sir Jude,
Nasa
maybe we could have your contact number para mag-follow kami sa inyo paano.
opo, opo. Pwede naman po. Ah, paki, ano,
Nangako ang Department of Migrant Workers na kanilang aaksyonan ang mga reklamong may kinalaman sa mga abandonadong balikbayan boxes. Samantala, hindi pa tapos ang issue sa CAPEX Cargo. Abangan ang karugtong.
Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging kaagapay. Ang pagtulong sa nangangailangan, kayo ay di niya pababayaan. Anak ni Mon Tulfo, Rapido ni Patrick Tulfo. Di magdadalawang isip yan, tulungan ang nangangailangan. Kahit malayo, di alintangan. Pagbibigay.